Tapos na ang Father's Day. Wala man lang bumembang sa akin. Grabe naman kayo!
Hi, mga ka-white lady.
Wow, sakto. Ghost hunt ko ang sexy ng white lady.
Manong. Manong, wag sa loob ah, baka mabuntis ako.
<laughs> Eh di, sa bibig na lang i-shoot.
Manang! Oras na po ng bayaran ng bahay.
Ay, wala pa akong pambayad. Baka pwede bembangin mo na lang ako. Sir, bayad o bembang?
Ay, wala pa po akong pangbayad. Bembang na lang po, Manang.
Sakto pala punta natin, pre. Oo nga, alam na.
Putya, lumipat na nga ako ng Mars, nasundan pa rin ako.
Sakto pala punta natin, pre. Oo nga, alam na.
Putya, lumipat na nga ako ng Mars, nasundan pa rin ako.
Sakto pala punta natin, pre.
Oo nga, alam na, pre.
Putya, lumipat na nga ako ng Mars, nasundan pa rin ako. Buti na lang pala sumali tayo dito, pre.
Hanggang dito, sinusundan pa rin tayo ng mga manyakis.
Ani, gawin din natin yon.
Bobo, di na tumitigas yang sayo.
Wait, sino yon? Matanda? Tito, hindi po ako pangbembangan. Sir, want me to fix your printer?
Ha? Marunong ka ba niyan?
Don't worry, I've fixed lots, lalo na kapag matigas ang papel.
Sir?
Gusto mo talaga matutong mag-ayos?
Dapat marunong kang humawak.
Ng matigas na papel.
Kalma lang, intern. Dahan-dahan lang ang hawak. Mahalaga yung tamang dikit.
Hoy! Printer lang yan, hindi yan love life. Bumalik na kayo sa trabaho! Ay, sorry. Akala ko printer lang ang mainit. Pati pala ikaw.
Ganyan, sir. Dahan-dahan lang. Hindi lahat ng papel basta-basta sinasaksak.
Pangarapin mo na lang maging kabet, uso yan ngayon.
Ang hot ko na nga! Ang init pa ng mga tao dito!